Nedsnatics morning. Naglilinis siya ng isda na galing sa Pacific, hatid ng kanyang pamangkin. Pang-ulam namin. Lilinisan niya, tanggalan niya ng bituka. Yan. Hinihiwa na niya. Ayan yung pag-ano ng isda, kung paano maglinis ng isda. Ayan. Linisan niya ang isda. Bago ilagay sa rep, kailangan linis na, matanggal na ang bituka. Pag ilagay na yan sa rep at ano, para pag lutuin na, babad na lang. At yun, kasi natanggalan na ng bituka. Ayan. Hinihiwa-hiwa niya para pagprito. Tinanggalan ng buntot para pagprito. Yun, malinis na. Ayan, isda. Anong isda yan, mahal?
Yellowfin.
Yellowfin, buraw, at ano yun? Ano pang iba?
Galunggong.
Galunggong, at ano pa? Anong tawag ng isa? Yung kulay dilaw?
Salmon.
Salmon, at ano pa yung isa? Ayan, yung isa. Ano tawag ng isa?
Sal Salmon nga.
Ay, yung isa pa. Ayan, oh. Yung dilaw baga, ito. Salmon to. Salmon yan.
Oh, yung talakitok.
Talakitok. Ayan, talakitok. Yellowfin, buraw, salmon. Ayan. Yan ang isdang lilinisan niya. Lilinisan namin. Yan, yung isdang lilinisan. Yan ang isdang lilinisan.